Suporta ako kay Utol Lakas Tama. Nasa likod mo lang ako, Utol. Yan mo, magiganti tayo.
Zargon magda-donate kay Lakas Tama ng isang milyon para makalabas sa kulungan. Narito ang mga sinabi ni Zargon para kay Lakas Tama.
Bigyan niyo ako ng isang linggo, ilalabas ko si Utol. Isang linggo. Suporta ako kay Utol Lakas Tama. Nasa likod mo lang ako, Utol. Yan mo, magiganti tayo. Wala akong magbigay ng isang milyon para sa pampiyansya ni Yoshi, yung kapatid ni Utol ko si Yoshi. Magdodonate tayo ng isang milyon para sa pampiyansa ng aking kapatid. Isang linggo, lalaya na yan. Yung mga general dyan sa Parañaque Police, ano, kakausapin natin yan at uh, gagawa natin ng paraan.
Uh, nireport yung ginawa kong reaction video, yung
Shernan kinopyright ng P S P sa kanyang YouTube channel dahil sa ginawa niyang reaction video sa laban ni Shehyee versus Six Threat. Sinabi niya rito na bakit siya lang ang kinopyright samantalang napakaraming nagre-re-upload ng laban na ito sa YouTube at Facebook gaya na lang ni Jonas na naggagawa rin ng reaction video, ito na lamang ang kanyang naging pahayag.
bad news. Uh, nireport yung ginawa kong reaction video. Ang uh, ginawa nilang report ay copy strike. Anyway, wala man akong magagawa kung ginawa nila yon. Tinake down nila yung video ko dahil karapatan naman nila yon. Ang pinagtataka ko, bakit ako lang?
Hindi kaya ito ang naging dahilan kung bakit ginawa ito ng P S P. Tinanong siya ng isang fans kung ooperan siya ng battle sa P S P, magkano ang gusto niyang T F, at kung sino ang gusto niyang makalaban, ito na lamang ang sinabi niya.
Inopera na ako dati niyan. Uh, one fifty, tinanggihan ko. Ang baba eh. Nakukuha ko sa flip top, mas mataas, tas dun mababa eh. Bagong liga lang yun. Dapat triple. Tingin ko dun lang kami pwede maglaban ni Badang. Tingin ko.
Ang copyright strike na binigay kay Shernan ay isang mabigat na violation sa YouTube dahil kapag nagawa mo ito ng tatlong beses ay maaaring e-take down at tuluyan nang mawala ang iyong YouTube channel.